Iniisip kasi yung ibang tao po dyan, hindi man lang maalala yung mga anak ko bigyan. Tapos, hindi po naalis sa isip ko na ako po yung sinisisi nila sa pagkamatay ng asawa ko.
Na siya pa ang nasisisi sa pagkamatay ng kanyang asawa. Alang-alang din naman doon sa mga bata na nangangailangan ng pagkalinga. Hindi po yan mga hayop, hindi yan mga aso na gusto ko ng poodle, gusto ko ng husky. Ito, ibigay natin itong Doberman na ito dahil mayroon silang kinabukasan sa panibago nilang tahanan. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Pag-uusapan naman natin ngayon mga kalingap, mga ka-Adonis, ang patungkol po dito kay Vanessa na atin pong napanood sa vlog ni Kuya ValSantosMatubang. Si Vanessa na maaga pong nawalan ng asawa. Si Vanessa na patuloy na nagsisikap na tinataguyod ang kanya pong tatlong maliliit na anak sa kabila ng walang halos tulong siyang natatanggap para sa kanya pong mga maliliit na anak sa pang-araw-araw po nilang pamumuhay. Ano po ang sitwasyon ni Vanessa? Ano po ang mga bagay na masasabi natin patungkol dito sa kanyang kalagayan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Itong na-scout mo,
Si Vanessa kuya, yung nahulugan ng ano, yung asawa niya nahulugan ng niyog.
may asawa, may asawa? Ano, no, nang yun?
Oo.
Patay?
Patay. Tapos ang naiwan ng ano, lalaki yung namatay, bali tatlong anak ang naiwan.
Tapos, hmm,
Yung dalawang anak, dumud, nagdididi pa yun.
maliliit pa.
Maliit pa po. Kaya kawawa nga itong ano nito.
Dito,
Dito po sa area, area na yan.
punta natin para madalaw natin.
Opo.
Iniisip kasi yung ibang tao po dyan, hindi man lang maalala yung mga anak ko bigyan. Tapos, hindi po naalis sa isip ko na ako po yung sinisisi nila sa pagkamatay ng asawa ko. Wala naman pong may gusto nun. Gusto lang po ng asawa ko maghanap buhay. Hindi ko naman ginustong mamatay yung asawa ko. Sana kung mapapanood nyo man to, hindi ko to ginusto. Nung nabubuhay nga siya, natitiis nyo hindi man lang pahiramin kahit pambili ng gatas ng anak ko. Pati po itong mga anak ko ngayon. Ngayon pong wala na yung asawa ko, isa pa rin po sa tinitiis nyo. Di nyo man lang maabutan ng suporta. Alam ko po, may problema din kayo. May kanya-kanya kayong iniisip. Pero sana, di nyo po, naka, di man lang dapat nyo kalimutan tong mga anak nung Pamilya niyong namatay. Kung, kung sakali man na maririnig mo ko o nandito ka lang, huwag ka mag- mag-alala kasi hindi ko pababayaan tong mga anak natin. Gagawin ko lahat para ma mairaos sa pang-araw-araw.
twenty-six anyos. Masyado pang bata si Melanie para mabalo, para mawalan ng asawa, lalo na sa kanyang kalagayan ngayon. Na talaga namang uh, sa panahon ngayon, mahirap itaguyod ang kanya pong mga anak, yung kanya pong tatlong anak na naiwan sa kanya, nang siya lamang po ang mag-isa. Wala siyang trabaho, walang tumutulong po na pamilya o kung sino man, lalo na sa partidos ng kanya pong asawa, na hindi natin alam kung bakit ganun po ang pakikitungo sa kanya. Kung bakit ganun na lamang, na parang tila bagay tinitiis. At hindi lang yan. Sa pagkakakwento, sa pagkakalahad ni Vanessa, parang lumalabas na siya pa ang nasisisi sa pagkamatay ng kanyang asawa. Mga kamotivation, mga kadonis, hindi po natin alam ang tunay na dahilan kung bakit ganon ang pakikitungo nila kay Vanessa. Maaring hindi nila gusto si Vanessa noon pa man para mapangasawa ng kanilang anak. Maaring merong mga bagay na hindi sila pinagkakaintindihan o marahil talagang ayaw lang nila kay Vanessa. Sa kabila ng lahat ng mga yan na nabanggit natin, na mga ayaw, na mga hindi pagkakaintindihan, ang nadadamay po dito, ang kawawa dito, yung mga bata. Ito lamang ang masasabi ko dito sa pamilya o partidos ng asawa ni Ate Vanessa. Nakikita natin itong kalagayan ni Ate Vanessa na talaga namang hirap na hirap. Kung meron man tayong hindi pagkakaintindihan, kung meron man tayong hindi nagugustuhan, sana isang tabi natin ito. Bilang una't higit sa lahat, respeto dun mismo sa anak ninyo, sa kapamilya ninyo na lalaki na namatay sa disgrasya na hindi man ginusto ni Vanessa na mangyari na mawalan siya ng asawa, na mamatay ang kanyang asawa. Walang may gusto. Subalit lumalabas na nasisisi pa si Ate Vanessa sa pagkakataon na ito. Sana kung meron man lang na hindi kayo gusto, sana isinantabi natin o sinet aside natin yung ating pong mga damdamin, yung ating pong mga sarili, alang-alang din naman doon sa mga bata na nangangailangan ng pagkalinga, na nangangailangan na magkaroon ng magandang kinabukasan, na nangangailangan na matugunan ang kanilang pangangailangan sa loob ng maghapon sa bawat araw. Huwag nating isipin yung ating mga sarili dahil talagang kung talagang mahal natin yung taong nawala sa atin, no, yung lalaki na asawa ni Ate Vanessa, Ganon din sana dapat na maipakita natin ito dun sa pagtulong na lang, dun sa mga bata. Dahil sila po ang pinakaunat higit sa lahat na apektado dito. Kung ang isang pamilya ay hindi nagtutulungan dahil sa pagkakaiba-iba, dahil sa pagkakabahabahagi, dahil sa hindi mo gusto, marami po ang naaapektuhan. Kagaya dito kay Ate Vanessa, sino na lamang ang tutulong sa kanila? Hindi kakayanin ni Ate Vanessa. At hindi rin naman solusyon na ipamigay nyo o ibigay nyo sa kung sino man yung anak o yung mga anak ni Ate Vanessa para mabuhay. Nandiyan dyan pa rin si Ate Vanessa. Hindi ganun kadali na ihiwalay mo ang kanyang anak sa kanyang ina. Hello? Hindi po mga hayop yan. Hindi yan mga Shih Tzu o, o mga Husky na basta mo na lang ipapamigay para mabuhay. Na si ganito ibibigay mo sa ganitong pamilya, na si ganito ay ibibigay mo dun sa isa, na si ganito ay ibibigay mo naman dun sa kabila. Hindi po yan pinagpipilian. Hindi po yan mga hayop, hindi yan mga aso na gusto ko ng poodle, gusto ko ng husky. Ito, ibigay natin itong Doberman na ito dahil mayroon silang kinabukasan sa panibago nilang tahanan. Hindi ganun. Kung talagang gusto nyong tulungan itong mga bata na ito, tulungan natin. Huwag na natin sisihin si Ate Vanessa sapagkat walang sino man ang gugustuhin na madisgrasya ang kanyang asawa, no, na mabagsakan ng buko sa ulo, lalo na kung mahirap lamang kayo, lalo na kung ang inaasahan nyo lamang ang inyong padre di pamilya sa pagtataguyod ng inyong mga anak. Maaring kung iba pa yan, kung mayaman yan, no? Maaari, hindi ko sinasabing eksakto, maaari na kung mayaman yan o kung uh, hindi naman talaga sila nagmamahalan at itong lalaki ay mayaman, okay lang na mawala yung kanyang asawa sapagkat mayroon siyang makukuhang insurance, sapagkat may makukuha siyang yaman dito sa lalaki kung sakaling mawala. At yon ay uulitin ko kung hindi naman sila nagmamahalan at sila po ay nagagamitan lamang. Pero sa sitwasyon ni Ate Vanessa, pareho silang mahirap, pareho nilang inaasahan ang bawat isa sa kanila para itaguyod ang kanilang mga anak, ang kanilang pamilya. Tulungan po natin si Ate Vanessa na magkaroon po ng pagbabago sa kanyang buhay. Tulungan po natin ang Kalingap na maging instrumento para mabago ang kanilang buhay, para mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak. Kaya hinihingi po natin ang inyo pong suporta dito kay Vanessa, ang atin pong magagawa para tayo po ay makatulong sa kanila. Hindi na natin na iniisip pa na makapag-asawa pang muli si Ate Vanessa, na kailangan na makakilala siya ng uh, panibagong uh, magmamahal. Kagaya ng sinasabi ni uh, Kuya Val na alam natin na biro lamang. Sapagkat bakit ko nasabing biro lamang yung pagrereto ni Kuya Val kay Birador? Sapagkat sa dinami-dami ng irereto mo kay Vanessa, si Birador pa. So doon pa lang, alat, alam na natin na halata na natin na nagbibiro lamang si Kuya Val, sapagkat Una, kailangan pong makarecover ni Ate Vanessa. Hindi dapat makaramdam ng depression o pagkatakot si Vanessa kung makikilala niya si Birador. Ang kailangan ni Ate Vanessa, yung complete recovery. Emotional and mental recovery sa kanya pong kalagayan, sa kanila pong kalagayan. Hindi si Birador. Sapagkat kapag nagkataon, mas lalo lamang pong mahihirapan at mapapariwara at madedepress si Ate Vanessa. So yun lamang po mga kamotivation, mga ka-Adonis, ang ating pong masasabi. Dito kay Ate Vanessa, nawa ay uh, patuloy po nating masuportahan, patuloy po nating tulungan na magkaroon po ng uh, bahay, na magkaroon po siya ng pagkakakitaan, na maitaguyod at mabago po ang takbo ng kanila pong mga pamumuhay. Alright? So, yun lamang mga kamotivation. Maraming maraming salamat muli sa inyo pong uh, walang sawang pagsuporta. Siyempre, ang ama ng Kalingap, Kuya ValSantosMatubang, Kalingap Rab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong mga kasamang uh, Kalingap Partners, Charity Vloggers, sa ating pong uh, Dubai O F W Kalingap Chapter, sa ating pong mga kasamahan sa Karepa members, Bonafide, sa Affiliates, ganun din naman sa ating pong mga channel members, subscribers and newly subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you.